So, okay na mama? Ha?
Mm. Ang mata ko lang.
Alis. Alis muna ako. So, kaya mo naman mag-drive, di ba?
Ang mata ko lang lagi ang problema ko.
O nga, asikasuhin mo nga yung, yung eyeglasses. Ha?
Hmm.
Alright, so, airport na tayo guys. Kawawa to matanda to, bilhan ko to. So, binilan ko fifty pesos, pero binigyan ko ng five hundred. Hindi ko na binidyoan, siyempre. Para sa Kati. Kailangan ko si Manong saka yung apo niya siguro yun. Um, titinda ng ano, hindi naglalako ng pipino. Bagong harvest, maganda eh. So, naawa kasi ako sa mga ganyan, yung mga may edad na, tapos uh, uh, nagtatrabaho pa. Yan. So, para salad dito ni Kati. Um, yun, um, sinundan ko. Then, tinanong ko kung ano yan. Sabi niya, pipino, bagong harvest daw. Sabi ko, magkano? Sabi niya, uh, fifty ang isang supot. Yun, sabi ko, uh, kinuha ko yung isang supot. Then, sabi ko, ito five hundred, sa'yo na yung sukli. Ay, salamat, sabi niya. So, yan malamang, baka mag-lunch sila nung anak niya. Diba? So, ang importante, may napapasaya tayong tao uh, araw-araw. Ano lang ba naman yung mga ganun, diba? Ayaw mo masali sa vlog ko? Ayaw mo maging sikat? <laughs> Saka anim dito. Kapila isa sin eh.
Cinco.
Cinco, bali ten pieces daw. Pila tanan eh?
Ako magulang.
<laughs> Tag five pesos, di ba? Yan, sagingan ni Fe. Yun, turon. May langka to sa loob?
Wala na.
Wala, okay.
Kilit, O B lang, with lang ka.
Ah, yung ngayon ang may langka. Okay, yan lang muna.
Then kani lang.
Oo, kanilang.
Uh, salamat. Oops. Oops, oops, oops. Diri lang. Thank you. So, dito, saging, lumpia. Doon naman empanada, saka hot cake. Alright. So, mura na mga merienda dito. May fifty pesos ka, okay na. Dami natin binili. So, yun, meron tayong empanada. Yan. Anim na piraso, fifty pesos. Uh, ito, saging. Yan, saging yan. Prito saging. Saka ito naman, hot cake. Pero hindi na sa hot. <laughs> Yan lang dito. Kasi eskwelahan to eh, sa harap eh. Eskwelahan ni na misis yata ito eh. Yan. So, yeah. So, mura ang merienda dito talaga. Um, lalo na dito sa may harap na eskwelahan. Yun. Kung may pasok, ano yan, puno yan hanggang doon. Talagang tindahan yan. Kasi ang daming eskwelahan dito. May gym pa dyan. Tapos may trade school pa din. So, dito sa area to talaga kung gusto mo magmerienda, punta ka lang dito. May mga pizza rin dito. May mga medyo sosyalan din ng mga coffee shops. Pero siyempre, mas okay pa rin yung doon sa mga, yung mga small businesses. Kung sabagay, mga small businesses man lahat ito. Pero ibig sabihin, mas, um, siyempre, lagi naman tayo magpipizza-pizza kahit sa barko. O di kaya coffee-coffee. So, try naman natin yung mga <laughs> hot cake. Hot cake na, ano ba? Uh, pangmasa. Mura lang, five pesos, biruin mo yun. Tapos mamaya, pag uwi natin, may coffee tayo, o di kaya Coke. Diba? Solve na yung merienda natin. Yun, bumili kasi tayo ng ano, bumili ako ng saging, although bawal si misis sa saging kasi nga sa potassium, mataas yung potassium niya. So, yung saging akin na lang yun kasi nga, dyan kami nabuhay noon sa saging, pritong saging, dyan kami napag-aral ni nanay, ni tatay. So, siyempre, namimiss natin yung saging. Araw-araw natin kinakain yun dati. Alright. So, si misis, pancake o hot cake. So, yun ang uh, lagi niyang nire-request sa akin kasi hot cake. Siyakoy, yung mga ganon. Eh, siyempre, si misis, simple-simple lang din naman yan. Hindi naman yan maarte. So, yeah. Saka may empanada. Bahala na sila kung gusto nyo nilang kumain ng empanada mamaya. After ng uh, oh, yung meriendahin din nila, di ba? Kahit ako, titikman ko yung chicken empanada ng Pilipinas, ng GenSan, hindi ng Mexico. Okay, okay, so uwi na tayo. Oh, di ba? Yan ang paborito ni misis na merienda. Ang mumurahin lang. <laughs> Masarap, di ba, mama? Oh.
Ang sarap mas, ano siya, soft.
Hmm? Oh, patingala-tingala pa kung magsubo. <laughs> Oh.
Yan. Saging. Bawal ka dyan ha. Ilayo mo yan sa ano mo.
Sarap ko naman.
Oo. Pwede ka magtikim-tikim, isa lang. Pwede man yan. Ha? Bakit dyan ka magsama ka sa akin? <laughs> Hmm. Kaya may ano, mabalahibuhan niya na aking damit. So, time to go na. Trabaho na naman. No? Bye, Marcia. Tasha. Tasha. Bye-bye. Oh. <laughs> Ano si Kobe? Tara na. Bye, Sasha. Mm, see you. See you sa June. Bye, Mashing. See you sa June, Mashing. Tara na, Mama. Alright. So, babalik na naman tayo sa trabaho. Um, siguro mga four months to five months. Mag five months siguro ko para makapag uh, pandagdag sa dito sa construction ng bahay. Para tapusin na natin. And then, yun, uh, para may finance din tayo sa, siyempre, uh, medication ni Missus Alright, so back to work. Iwanan ko man si Missus dito habang nag-dialysis. Three times a day, uh, three times a week naman yun.
Pasarado mo tayo, sarado mo tayo. Tita Day, gi-practice siya ni Tito Boyet.
So, okay na, Mama. Ha?
Mm. Ang mata ko lang.
Alis. Alis muna ako. So, kaya mo naman mag-drive, di ba?
Ang mata ko lang lagi ang problema ko.
O nga, asikasuhin mo nga yung, yung eyeglasses. Ha?
Hmm.
Alright, so, airport na tayo, guys. Mm. Oh, P W D, oh. Pwede tayo dito. Diba?
Hmm. Magamit kaya natin dito.
Pwede magamit yung P W D mo dito. Kamukha mo sa Jollibee. Ganyan.
Papa.
Corned beef sa akin. Tsaka coffee.
No, burger the burger.
Ah, uh, ay, yung kanya, yung ano lang. Um,
Ano yan, oh?
saan?
Yun, burger.
Burger, bacon, egg. O, sige.
Oh, yan na lang.
Yung bacon, egg, and cheeseburger.
Ano, coffee ang drink.
Oh, ito yung manager ng Jollibee dito, guys. Ah, pamangkin ko to. Hindi, hindi makita eh, dahil ano, oh, yan, yan, yan. Oh, di ba? <laughs> Ano pa hawak mo dito, saka?
Wala, red ribbon.
Red ribbon.
In charge lang sa red ribbon.
Asensado na. So, after ng breakfast, diretso na sa airport. Okay, duki, mama.
Mm.
All set ka na dito.
Yes.
<clears throat> Ate, ikaw na bala, ah.
Opo.
Geng.
Kami dalawa ni Kuya.
Oo. Yung pag-drive ni... Yung pag-drive ni mama mo papunta doon, okay lang sa araw, di ba, mama?
Mm.
Yung gabi, ikaw, Geng, ha?
Mm.
Alright. So, ito yung kalsada papunta sa may apartment namin na gagawin. So, dito. Yan yung papunta sa apartment.
Five lang sa Borgi sa math.
Sa exam?
Mm.
Ilan ba dapat?
Out of fifty man yan.
fifty?
Mm. Si Luis, twelve. Taas, no?
Last time ko pumunta dito, ano, yung pa, nung dumating ako, di ba? Geng?
Mm.
November four? Di ba? Ito. Itong, ano, masaya nung time na yung paalis, ah, pa uwi. Malungkot naman ngayon. O, di bale. Mama, no?
Mm.
<laughs>
Ah, ang ganda ng ano nila.
General Santos City Airport.
Airport. Ganda pa ng ano nila. Wow.
Is. Mm. Okay. Bye, geng. Bye, ate.
Ba, ingat kuya.
Okay. Kaya mo mag-drive?
Yes.
Ha?
Mm.
Sure ka? Hmm. Abante mo konti.
Tama na.
Hmm.
Ayoko nung masyadong dikit.
Bye na. Hmm.
Ingat doon, Papa, ha?
Bye. Bye, Alden Richards. Sure ka, ha? Ha? Okay, bye-bye.